Alam niyo ba mga ka-everyone, ito ay uh, ano lang, parang ito yung experience namin doon, dito sa ano, sa Malayal. Noong unang panahon, way back mga nineties, syempre pinanganak tayo ng seventies. So, <laughs> ito yung experience namin dito mga ka-everyone. Kasi dito sa amin, nagkaroon ng ano, National Highway this in the year, ano na, two thousand, yes.
two thousand.
At saka yung kuryente is, I think, two thousand four, two thousand five, ganyan. So, ganito ang experience namin dito mga ka-everyone. Wala kaming ano, daan, yes. Uh, ang, yung, ang yung source of transportation namin is pump boat or bangka. Pero kung ano mga ka-everyone, bagyo, yes, pag bagyo, wala kaming choice kundi maglakad. So, pag maglakad kami mga ka-everyone, ka-everyone, ano, hindi kami pwedeng dumaan sa bukid kasi ang tatarik ng bundok dito sa amin at malayo. So, wala kaming choice kundi dito dumaan. So, ganito ang experience namin dito. Pag malaki ang alon mga ka-everyone, eh syempre dito ka dadaan sa seawall na ito. O, di ba? So, mag-aantay ka na walang malaking ano alon na raragasa. Kung hindi, kung hindi ka makatiming sa alon na yon, well, ang tawag doon is the end. So, eto yung seawall. Yeah. So, da, ano, raragasa dyan yung ano, alon. So, kailangan is makuha mo yung timing. So, ang tawag yun dito sa amin sa Subanon is monobo. Pag hindi ka marunong monobo, well, so ayan. Ang tawag nga ulit is ending na. Kaya mga ka-everyone, alam nyo kung uh, ikukumpara yung buhay noon at ngayon, mas gusto ko yung noon, very simple lang ang life. Yeah. Walang pollution, walang ingay. Tapos yung masaya ka na na ano yung uh, matutulog ka na yung ilaw mo is lampara gamit ang gaas. Tapos yung pagkain mo is super uh, fresh, super uh, walang chemical. So lahat ay very authentic. So uh, ayan, so kaya ko to na-express yung feelings ko ngayon kasi matagal na ako hindi dumaan dito. So ngayon ko lang na-realize na i-compare yung life noon at saka ngayon. So ayan, so uh, pag okay naman ang panahon, walang bagyo, hindi malaki ang alon, eh swerte namin. So So, yan lang mga ka-everyone. So, perfect na. So, ayan, nandito na ako ngayon sa Lanote. Ito yung boundary ng Bongalao, Barangay Bongalao at saka Barangay Malayan. Kaya, uh, samahan niyo ako ulit sa aming next uh, lugar na pupuntahan na mangunguha kami ng solingkat. Okay, so let's go.